Nabiktima ka na ba ng scam? Ano-ano ang dapat mong malaman tungkol sa scam, at papaano nga ba ang makaiwas dito? Alamin natin. Una sa lahat, ano ang scam? Ito ay isang pangloloko ng isang sinungaling na individual, grupo o isang kumpanya, para makakuha hindi lamang ng pera, pero value mula sa'yo, katulad ng emosyon, information. At sa bandang huli, wala kang nakuhang kapalit na anumang produkto o serbisyo. Ano nga ba ang mga dapat mong malaman para makaiwas ka sa isang scam? Number 1, walang risks. Lahat ng investments at business, may risk yan. Kahit nga pagbebenta mo lang ng ice tubig, may risk yan. Papaano kapag nawalan ka ng kuryente? Nasira yung freezer mo, pwedeng-pwede kang malugi, and risk mo yon. Ganun din sa mga ino-offer sa'yo. Kapag nag-promise siya o sila, na wala daw anumang risk, or hinding-hindi ka daw malulugi, pag-isipan mong mabuti, may mga opportunities na mababa ang risk, pero mababa rin ang kita. At may iba din na matataas ang risk, pero matataas din ang return. Pero lagi mong tatandaan na hindi zero ang risk ng isang business or isang investment. Number 2, too good to be true. Kapag may nagsabi sa'yo na, let's go, kape tayo, tapos nag-o-offer pala ng isang networking o isang business opportunity, tapos sabi pa wala ka daw gagawin, pero kikita ka daw ng 50,000 weekly. Kung isa ka sa mga naglabas ng pera, dahil nasarapan yung tenga mo sa mga narinig mo, marahil tama nga naman siya. Kaya mong kumita ng 50,000 weekly. Pero dapat mong trabahuhan ito ng mabuti. Hindi yung wala kang gagawin. That is too good to be true. Parehas lang din yan sa isang investment. Kung maglalagay ka daw ng pera mo dito, tapos kikita na daw ng 20% interest itong pera mo na ito monthly. Isang magandang example yan ng too good to be true. Kaya alamin mo muna ang isang sistema ng isang opportunity na ito. Dahil sa number 3, ito na yung susunod. Alamin muna ang sistema. Madalas sa atin to, ang interest lang ay ang pagkita ng pera. Pero hindi naman talaga naintindihan kung paano nagwo-work ang sistema. Kapag hindi mo naintindihan ang isang bagay, Sabi nga sa isang commercial, huwag maiyang magtanong, hindi ka bawasan sa pagkatao mo. Ang pagtatanong, yan pa nga ang makakasalba ng buhay mo. Alamin mo muna sana kung ano ang service or product na ito. Para saan ito, saan ito ginawa, paano ito makakatulong sa tao, paano ito dinideliver, ano yung payment method, paano ang compensation plan, at marami pang iba. Kung walang na-explain sa'yo about dyan, malamang ikaw ay na-scam. Number 4, mag-research ka muna. Dahil siguro ang isang kaibigan mo, or ang crush mo ang nag-present, or nag-demo sa'yo, bigla kang napa-oo, dahil pinatakbo mo muna ang emosyon mo kesa sa utak mo. Malay mo, hindi pala legit yung mga ino-offer niya. Kasi nabiktima din siya. Dahilan nga sa too good to be true. Mag-research ka muna, magtanong-tanong, mag-google sa mga information about dito. Tingnan ang mga forums at mga reviews sa internet bago ka maglabas ng hard-earned money mo. Pinaghirapan mo yan, tol. Huwag mong itatapon yan ng ganon-ganon na lang. At kung legit nga yung product or service na yan. Ito yung number 5. Registered at nagbabayad ng tax. Kung di pa registered siya as business or investment sa BIRDTI. At walang kahit anumang government permit. At hindi nagbabayad ng tax. Malamang scam yan. Kaya sabi ko kanina, mag-research ka muna. Number 6. Dapat may value, may product, or service kang makukuha. Kung ang binayad mo ay wala kang nakuhang kapalit, maliwanag pa sa sikat ng araw na ikaw ay na-scam. Ito man ay digital products, serbisyo, physical products, or kahit insurance yan. Dapat may makuha kang kapalit na isang value. Kung wala at need mo lang nang mag-recruit ng tao para kumita ka, tapos wala din silang makukuhang value, malamang Ponzi scheme yan. Ito ang ilan sa mga basic mong dapat malaman para makaiwas ka sa scam. Madami ang naloloko, kasi tayo mismo ay madaling maloko. Pangpito, minamadali ka o may sense of urgency. Kung gusto ng kaibigan o kamag-anak mo ng agad-agad na bayad at minamadali ka, na parang may deadline bukas, na pag nagbayad ka daw ngayon na, ay malaki ang discount at masasali ka na daw sa team nila na kumikita ng malaki. Sayang daw ang opportunity kung di mo nagawa agad. Malamang na-scam ka. Kaya pag ang kaibigan o kamag-anak mo ay may inaalok sa'yo at napapansin mong minamadali ka, dapat sagutin mo ng, sandali lang mahinang kalaban.
Pera mo naman yan at dapat ikaw ang may control dyan. Pangwalo, maraming choices sa payment method. Base sa experience, kung may option na pwede magbayad through PayPal payment, malamang okay yan. Ang PayPal kasi ay mayroong matinding pagsusuri na iniimbestigahan nila ang mga kumpanya na manloloko at maraming chargebacks at reklamo sa mga customers. Kaya pinapaklose nila ito agad sa system nila. Halimbawa rin na Bitcoin payment lang ang pwedeng paraan para makasali ka. Malamang scam din yan. Kasi ang Bitcoin walang regulatory body, hindi tulad ng currency ng pera. Dapat ang iyong sasalihan ay marami ang options sa pagbabayad tulad ng bank payment, credit card payment, PayPal at marami pang iba. Pangsyam, dapat ang mga leaders o founders ng kumpanya ay may integrity at honesty na record. Ang scam kasi pag nagsara na, ang mga scammers ay gumagawa na naman ng panibagong system ng panloloko sa tao. In summary, dapat tingnan nyo itong 9 na checklist na pinaliwanag namin dito. Una, walang risks. Pangalawa, too good to be true. Pangatlo, alamin ang sistema. Pang-apat, mag-research. Panglima, legality. Pang-anim, value. Pang-pito, minamadali ka. Pang-walo, maraming choices na payment method. At pang-siyam, integrity ng leaders at founders. Hangad po namin na maging gabay ang mga checklist na ito para sa inyo. At para di na kayo maloko pa sa susunod. Kung may mag-offer uli sa inyo ng magandang opportunity daw, panoorin nyo muna ang bidyong ito at malamang mas asala nyo agad ang scam at hindi. Kung may natutunan kayo, pa-share na rin sa mga kamag-anak o kaibigan nyo, at nang hindi na rin sila maloko ng mga scammers. Pa-subscribe na rin at pa-hit ng bell button para ma-alert kayo sa susunod pa naming mga video. Maraming salamat po.